Hello guys! Good morning! Nagbabalik ang inyong lingkod, Joemar Viloria Channel, para maghatid na naman sa inyo ng panibago niyang video, panibago niyang share na recipe for today. So today's video guys, i-share ko ko sa inyo kung paano gumawa ng radish or labanos pickles or kung tinatawag nating buro. So let's go! I-share ko na sa inyo guys. Intro, pasok! So yan guys, yung isasahog natin sa ating uh, burong radish or labanos. Ayan, maglagay tayo guys ng pipino, isang carrots at saka isang chili. Ayan, so gawin na natin guys. So yan guys, una balatan natin ang ating radish. Ayan, so balatan natin natin ito lahat guys. So yan guys, nalinis ko na, natalo ko na rin yung ating labanos. So ito ang ating ingredients na ilalagay sa ating burong labanos. Ito, yung labanos, mag-a-add din tayo ng isang carrots, cucumber, and yung isang chili hot na malaki. And mag-prepare din kayo guys ng malinis na jar. Mag-a-add din tayo guys ng magic sarap, suka, salt, chili powder, black pepper, and sugar. Ayan, so start na tayo guys. Mag-start na tayo mag-slice. So ang pa-slice natin ay yung pabilog lang, ganito. Ayan, pare-parehas lang ang ano guys, cut para pare-parehas na maano natin yung aroma. Matanggal natin mamaya yung ano niya kasi medyo may kapaitan ito minsan itong ating labanos. So pipigain natin mamaya. Isushow ko sa inyo mamaya. Ayan. Ganyan lang siya guys. Ayan.
So yan guys, na-slice ko na yung ating radish guys. So i-ano natin siya ng asin. Ayan. So lamasin natin siya guys ng asin, ganyan. Naghugas ako guys, baka sabihin nyo na hindi ako naghugas guys. Kasi para tanggalin natin yung katas kasi medyo mapakla, ay mapakla, I should say, medyo mapait itong ating radish. So ayan, lamasin lang natin siya ng asin. Ayan, so ayan. So once na nalamas na natin ng asin, iset aside lang natin dyan at i-cut natin yung ibang ingredients or yung ating vegetable is iba. Ayan, maglalagay din tayo, tayo guys ng isang carrots. Nabubulol ako, sorry. Pang ano lang natin, uh, arte-arte para makulay yung ating radish. Ayan, maganda kasi yung kulay ng carrots. Maganda ito na pang decorate, dekorasyon. Ayan. So yan guys, nakat ko na yung cucumber at saka yung ating carrots. So ito naman, nahugasan na to. Tusok-tusukin natin guys para makuha natin yung hot and spicy niya. Ayan. Ayan, so yan na dyan guys, naka-prepare na dyan. So now, ang gagawin natin ngayon guys, huhugasan na natin tong nilamas nating uh, ano kanina, ayan, nagtubig na siya. Ayan, as you can see. Hmm. Huhugasan din natin ulit ito. Ayan, so hugasan natin guys. So ngayon guys, nahugasan ko na tong ating radish. Magmi-mix na tayo guys. So ayan, ilagay na natin tong ating cucumber dyan. Mikos-mikos na natin lahat dyan. Carrots. And ito na natin yung ating mga ingredients. So maglalagay tayo guys ng black pepper or paminta sa Tagalog. Disclaimer lang guys, this is my own version. Kung gusto nyong gayahin, why not? So maglalagay din tayo guys ng konting chili para masarap-sarap yung ating burong uh, radish. Ang gamit ko guys is uh, garlic powder. Kung mayroon kayong uh, fresh garlic, pwede rin yun. Depende sa inyong uh, panlasa, kung anong available sa inyo. Ayan, then maglalagay din tayo guys ng Maggi sarap para Lang ang ating buro. And next guys, last, itong ating salt, mag-a-add din tayo guys. Ayan. And maglalagay tayo konti ng apple cider guys. Na suka. Konti lang. One, two, three. Then now, time to mekos-mekos na. Ganyan lang guys, gumawa ng buro. And mag-a-add din tayo guys ng sugar para maganda yung ating buro. Ayan. Then, mekos-mekos ulit. Then, ayan na yung ating buro. So, ilagay na natin sa ating malinis na jar. Then, pagkatapos natin ilagay sa jar, ilagay na natin sa ating refrigerator. Ganyan lang ka guys, kagaw dali gumawa ng burong radish. So, ayan. Now, maglalagay tayo guys sa ating jar. Ito na yung malinis nating jar. O, ayan guys, maglalagay na tayo guys sa ating jar. Ayan, napakasarap yung ating burong radish. Ito na yung sili na malaki. Ayan, isang ano na yan, bat jar. So, yan na guys, yung ating nagawang burong radish or pickles. Ayan, napakasarap, napakaganda. O, diba? Mm. Kung gusto nyong gayahin to guys, panoorin mo lang yung itong full video. Masarap kasi ito guys, panghimagas or pang uh, sabay sa ating mga inuulam na mga malala, ma, ano guys, mga mantika, gaya ng mga pritong isda, pritong mga pork belly, ganyan. So, napakasarap ito guys. Ayan, diba? Yan na ang ating burong radish. Yummy! Thank you for watching. Kapag hindi ka pa nakapag-subscribe kay Joemar Viloria channel, please subscribe Joemar Viloria channel, ang Ilocano vlogger ng Isabela, and click na rin ang ating notification bell para pag may bagong upload si Kuya Joemar ninyo, manonotify kayo. God bless us all. Adios!
Yeah!